Ayan, hello po sa inyo. Ginabi na po tayo. <laughs> Ayan. Ginabi na pero mukhang maliwanag pa kasi maliliwanag po yung ilaw. Nagsasara na yung ibang bilihan.
廚房熟習口味，埋嚟你走好。
Malayo pang lakarin ko bago ko matunton yung building na kinaroroonan ng bahay ng amo ko. Ayan, kanina umaambon, buti na lang hindi siya umambon. Kasi sabi nila T3 daw. Pero bukas, ewan ko kung may typhoon siya. Sinasabi nila T8. Ewan ko lang. Sana huwag siya tumuloy. Ayan. Ganito po dito. Ang laki yung aso. Ayan. Ang laki yung aso. <laughs> Ramdam na ang simoy ng hangin, ramdam na ang Paskong paparating. <laughs> Lamig na yung hangin, o diba? Ay. Daanan pa ng sasakyan, ayan siya. Masikip yung daan. One way lang siya. Ayan po, malayo pa. Yun no po yung building namin, pero yung ano, pero malayo pa yan. Parang ang lapit-lapit na pero malayo pa yan ng konti.
Malamig po yung hangin niya. Ayan, kaya ingat-ingat po tayo lagi saan man po tayo naroroon. Ginabi na si Kunyang. Ayan, keep safe everyone sa mga magho-holiday po bukas. Ingat-ingat po tayo lagi. Ayan, God bless to all. Bye-bye!